So hello guys, what's up? It's me again, sa Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So ngayon nga po mga minamahal, finally, nagsalita na po itong si General Brawner. Eh alam nyo naman 'di ba, kahapon na i-content nga po natin na meron pong mga retired military men na ang sabi nila, papatapusin lang daw po nila ang bagong taon. And after po ng bagong taon, doon na daw po sila lulusob at magsasagawa ng destabilization effort kung ano paman para po mapatalsik ang ating presidente. So ang gusto nilang mangyari, hikayatin yung mga military retired personnel. 'Di ba yung mga retired P M A-er, mga, mga sundalo na mga retiro na, ang gusto nilang mangyari mga minamahal is yayain para nga daw po magsagawa ng destabilization plot, ng, ng uh, pag-aaklas, pag-aalsa balusa dito sa ating gobyerno. So ini-encourage nila, niyayaya nila, hinihimok nila na magkaroon sila ng iisang boses para po mapatalsik ang ating presidente. Kagaya nga po kahapon, di ba, may nag-message sa akin. Ipabasa muna natin yung mensahe mga minamahal bago ko ipanood yung video ni General Brawner. Ang sabi, pacheck po yung bagong blank, tatapusin lang daw po. Tatapusin lang daw ang New Year saka sila gagalaw. Wala bang pwedeng gawin ang gobyerno sa mga retired military men na nag-i-initiate ng pag-aalsa laban sa gobyerno? Malakori ang gusto nilang mangyari. Nakakabahala. Please hide my identity. And kahit nga din po sa video ni uh, Sundalong Dado, yung Sundalong Kanin, ang sabi niya, inaantay lang daw po nila mga minamahal yung hudyat. Inaantay lang daw po nila yung message ng nasa taas at kapag binigyan na daw po sila ng go signals, sila daw po ay kikilos na, which is nakakabahala nga naman. But so far, ito yung kagandahan kasi hindi po nila nayaya or hindi po nila na nakuha itong si General Brawner. Actually mga minamahal, yung mga retired P M A-er na yan, yung mga retired military men na yan, uh, wala na po talaga yung mga connection. Lalo pa dito sa ating gobyerno kasi retired na sila. Nagbe-benefits na lang po yan sila ng kanilang mga pensyon, ng kanilang mga benepisyo uh, sa ating gobyerno bilang isang retired, uh, uh, retired military man. So kung ako nga lang po yung tatanungin, dapat sana tanggalan ng pensyon yung mga taong nagsasagawa ng disturb sa ating presidente, lalo pat mga retired uh, personnel sila. Imagine na, they know the Constitution, they should protect the Constitution, they should protect the people. Diba hindi, hindi yung uh, mag-aalsa balusa ka dahil lang sa iba yung paniniwala mo, mag-aalsa balusa ka nang dahil lang sa hindi mo gusto yung, yung patakaran ng ating gobyerno, which is pabor naman yung nakararami, ikaw lang talaga tong parang baliw 'Di ba? So, buti na lang mga minamahal, itong si General Brawner ay nagsalita. Ano yung sabi ni General Brawner? Pakinggan natin at panoodin natin mga minamahal. Sampal ito na katotohanan sa mga na- nagnanais na magtatag ng destabilization plot, nag-i-initiate mga minamahal ng uh, pag-aalsa balusa sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno. Panoodin niyo tong video ni General Brawner.
Allow me to uh, take this opportunity to remind our soldiers in the Armed Forces of the Philippines to continue to be professional and competent. The past days, in the past days, we have seen a uh, myriad of uh, events that uh, transpired in our country. And uh, this has shaken the political environment of our country. As soldiers, we should not be shaken by this. Hindi dapat tayo, no, uh, maapektuhan ng ng uh, masama dahil dito. That means that we have to follow the chain of command. So sinabi natin, we are loyal to our country, we are loyal to our flag, we are loyal to our organization, and we are loyal to the Constitution. This also goes to say that we are loyal to the duly constituted authorities. No? Whoever that may be. No? Hindi po tayo loyal sa tao, kundi sa posisyon. No? And in that uh, vow that we took, V O W, no? Yung vow natin, yung panata natin, sinabi natin na we will continue to uphold the Constitution. So, yun lang po ang isipin natin para hindi tayo ma-confuse. No? Very clear, <clears throat> very clear yung ating uh, mandate.
Okay, nagigets ninyo mga minamahal, ang sabi ni General Brawner, we are loyal to our position and to the vows that we made nung tayo pa lamang po ay pumapasok sa serbisyo. So tama nga naman mga minamahal na maging loyal tayo sa ating mga sinumpaang tungkulin. We should imagine, mga minamahal, dapat protektahan natin ang Pilipino, protektahan natin ang taong bayan, protektahan natin ang Constitution. We are remain to be loyal to our country. So rinig ninyo, so malaking sampal po ito, mga minamahal, sa mga nagnanais na magsagawa, mag-initiate ng destabilization plot, mga nagnanais ng destabilization effort, mga nagnanais ng pag-aaklas, paghihimutok, pag-aalsa balusa sa ating pamahalaan. Dahil yung uh, leader mismo Si General Brawner ay hindi nila nakumbinse. So maybe may mga retired military men na magkakaiba tayo ng principles, magkakaiba tayo ng uh, paniniwala, magkakaiba tayo ng, ng perception, views, and opinion. Pero it doesn't matter na magkaiba man tayo tapos ang gagawin ninyo ay mag-aalsa balusa kayo. Hindi po tamang gawain yun dahil unang-una, naging uh, government official kayo. You know what is right and you know what is wrong. Diba? Mali yung ginawa, yung gagawin pa lamang ninyo. Kaya kung ako yung tatanungin, dapat sana mga minamahal, yung mga uh, nandyan sa gobyerno, dapat tinitingnan nila yung mga kagaya ni uh, Clemente, ni, Dad, ni Clemente, mga minamahal, si Dado, na nag-i-initiate ng pag-aaklas, paghihimutok sa ating gobyerno. Dapat tinitingnan, di porket isa lang yan na nagsalita, hahayaan na. Dapat tingnan, dapat merong gawin ang pamahalaan kasi ang maliit na boses, ang paisa-isang panghihikayat ay pwedeng dumami yan. At hindi na po natin kayang solusyonan yan once na ma, uh, mas madami na sila lalo. So habang maaga pa, habang kaya pang linisin, bigyan at turuan ng leksyon. So paano tuturuan ng leksyon? Tanggalan ng benepisyo. Para yung iba na magsasagawa pa nun ay hindi na po nila maisipan na gumawa ng, ng pag-aalsa balusa kasi nakita nila na may punishment. Kasi masyadong maluwag ang ating administrasyon eh. Masyadong mabait si P B B M. Even na yung mga military retirement personnel na yan, binababoy, kinuku- kinukutya itong ating uh, presidente. Ang bait pa din. Makikita ninyo na never pong nagsabi na yun, tanggalan ninyo ng pension yan. Sinabihang bangag, adik, never naman na, 'di ba? Never niyong nakita si P B B M na gumante. Hindi katulad ni Digong noon. Meron lang isang teacher na nag-post, oh, papapatay kita, may fifty million, 'di ba? Ano yung ginawa nila? Pinakulong nila yung guro kahit wala namang capacity. 'Di ba? Hindi katulad ngayon, sinabihan mo bangag, adik, i-assassinate, kung ano-ano pa. Never gumante. Never niyong nakita ang gumante, mga minamahal. Iisa lang yung nakikita ninyo, gusto pa rin ng ating presidente, yung nagkakasundo tayo. Workaholic ang ating pangulo, mga minamahal. Nakikita nyo, never niyong pinansin yung mga issue-issue na yan, workaholic, trabaho-trabaho lang. Kasi uh, he is for the people. Diba? Kita nyo naman na yung puso niya ay para sa mga Pilipino. Aanhin niya naman kung papatulan ka niya. Aanhin niya naman kung ano. Ano yung benefit sa kanya. Diba? Imagine nyo yan. Wala namang magiging benefit sa kanya kung papatulan niya yung mga yan eh. Pero kahit kapatul-patul na, hindi niya pa din pinapatulan kasi mas inuuna niya yung boses ng mga Pilipino. Inuuna niya na mas kailangan natin ng trabaho. Inuuna niya na kailangan mas mapababa ang inflation. Inuuna niya yung mga major problem ng ating bayan. Kung paano tayo magkaroon ng pera, kung paano masolusyonan yung uh, mga crime rate dito sa ating bayan. Kasi yun naman talaga yung nararapat.
Ganun ang ginagawa ng ating presidente despite na ang daming mga kultong D D S na pinapabagsak ang ating administrasyon. Tingnan nyo, nakailang rally na sila. Kita ninyo? O, nakailang pag-ano na sila, pag, pagyayaya sa A F P, sa P N P, active man yan or retired, nakailan na sila. Ilang strike na yun, pero pinalampas lang po ng ating gobyerno. Pinalagpas lang po ni P B B M. Ganon po siya kabuti. Ganon po siya kabait. Ganon po kamay puso ang ating gobyerno. Diba? Pero kung ako lang, hmm, dapat parusahan yung mga yan. Kung ako lang, dapat parusahan yung mga nagsasalita ng ganyan. Anyway, uh, thank you kay General Brawner. At uh, thank you din sa mga retired uh, P M A, retired soldier na mas ninanais ang pagkakaisa sa ating bayan kaysa magkagulo ang ating bansa. Alright, so yun lamang po. Pahingi lang po ako ng comments, like and share mga minamahal. And click nyo na din yung notification bell ng ating video. So it's me again, si Alicia nyo, at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. Maraming maraming salamat sa inyo, mga minamahal. Mag-iingat po kayo palagi and Happy New Year!